Ayan na. Tol! Tol! SG! Kumaday! Siyan guys, magandang hapon. So, dito ako sa area at hinanap ko ngayon sila ni SG. Eh, hindi ko pa nakita sila. Pero may narinig akong mga boses sa unahan. Hindi lang muna ako lumapit kasi baka delikado. Ayun na, marami dyan siguro dyan. Hello. So, guys, sa mga nagtatanong dyan, alam ko, no? Nasa isip niyo pa kung bakit ako sumali naman dito. So ako nga pala eh, yung mga paa ko okay na. So ang problema ko ngayon, itong lagnat ko, grabe yung lagnat ko. So ayaw kong matagalan pa yung pagsama ko sa kanila. Kasi nga mas lalong hihina yung views ko kasi mamamatay. So ito, pinipilit kong makasama sila at makapag-upload. Salamat nga pala sa mga nagdasal. At so may narinig ako dyan, no, sunahan. Parang may nababang silang madan. So ngayon, wala na akong dalang agimat. Kasi nga, ayan. Alam niyo naman siguro yung nangyari sa akin. So yun nga pala si Cesar. Hindi naman nagpakita si Cesar. Wala na si Cesar na nagpapakita talaga. Siguro naging successful siguro yung ginawa namin. So, maraming maraming thank you sa inyong lahat. So especially nga pala kay Ate Jane. Pasensya ka na, Ate Jane. Hindi kasi ako masyadong makapag-focus sa cellphone kasi masakit yung mata ko.
May narinig ako dyan, oh. Okay, pasensya na kayo guys ha. Hindi mo na ako lalapit dyan. Kasi hintayin ko pa yung mga kasama ko. Kaya na, bumalik naman yung ano ko kanina. Yung lagnat ko. Kaya pinilit kong bumangon para makapunta dito. Ngayon, paya pa. Okay. Tayo. Lalim na ako. Grabe talaga yung ano ko. Parang nahihilo ako. Okay. Hilo ako. Okay. Okay. Ito nga pala, dala akong ano, dala akong baon. Tsaka gamot. Okay. Okay.
May tao dito. Okay. Dami lang bantay.
Kita doon si Arthur ba? Tumawag siya na.
Dami na dito.
Sabihan mo na huwag muna. Huwag muna kasi
Ang dami nila. Tapos may isang grupo doon sa
Sa dugo ng ito.
Pupunta sila doon, no?
Ano ba dito?
Ayan na. Sino to?
Tul. Tul, SG.
Uy. Uy, alam mo,
Kuha day.
Ano
Yawan ako eh. Ini na raman dre.
Ay, kaya. Nasa Boss Jojo.
Ha?
Boss Jojo.
Sa ngayon po, nakita na kami
Ay daw.
Ha?
44.
Ay daw na no, na isa grupo dia. May wala ko nang lusod day no.
Nasa Boss Jojo. Ay, Elektra. Si
Dul.
Tol.
Dax, sama natin. Bata tol.
Ito ni, mata ni, ni.
Naku, ano na.
Muna amo ang na-rescue dul nga bata dul.
Dul, dul.
Ha?
Muna na-rescue na mga bata.
Siya pangalan na.
Si Dudong.
Dudong. Higag Cebu na tol, Cebu.
Pero iyang tinuod pangalan
Bisayas?
Oh, Visayas.
daw kay James iyang tinuod pangalan.
Pulido.
Sa Pido. Wala ka nakalimot siya daw.
Wala pa niya na makaistorya makasya.
Wala pa ni na kuha niya apelyido. Pangalan daw. Oh.
Masalita siya?
Dudong daw iyang pangalan na ni Dul.
Dudong?
Kailan na kasi apelyido daw? Kailan na kasi apelyido nimo?
Wala daw siya.
Trauma, trauma ba?
Ah, nako ano.
Pero nga lang yung
Terus
Trauma ning bataan ni.
bata bay.
Dudong ni?
Oh, yeah.
Laki man oh.
Oh, lalaki man. Pero iyang tinuod daw dol pangalan James.
O James yung kuan.
Kilintura na gabi tol, lamot tong say basi kuan pa na.
Ha?
Kilintura na gabi ba takiga na.
Kalintura daw ni gabi.
Pareha naman ni day.
Kita nga ni Elektra okay kuan say
Si 44 po idol.
Ay, lagnat dong.
plano sa baba.
Lagnat dong, lagnat.
Ngayon lang namin nakasama kasi po may kasama
Kita maratian gabi eh.
Ano man ni, asa man ni?
namin kasi nga nilagnat.
Kuha anong tawag kuan?
Wala ibaligyan no na.
Saka hindi po makalakad mga lods.
Bigyan ta.
Oh, ni Boss Jojo, kuha kidney ba?
Kaya sa ngayon po, pilit po niyang
Ah, rescue na mo.
sumabay sa amin no, kasi gusto niyang tumulong mga lods.
Ito, taga, ano, Sayas.
Cebu na siya doon.
Cebu.
Mama nimo dong, kasi pangalan mama nimo. Wala kay lagi pon?
Ako doon siya daw kabalo yung mama.
Pero malaki bata bay. Blatter yung bata sa.
Kilintura na may gabi, ako game plano ta gabi, pababa na ko na lang idun na Elektra ba.
Oh.
Ay, kilintura takikan magmayo.
Ikonta sa DPWS ni?
DPWH?
Para maalalayan ba?
DP do. Doon na.
Highway yung dol.
DPW sa highway man yan dol.
Oh, this WD ba? This WD.
Hindi,
SWD siguro dol.
Oh.
DP.
SWDI.
Memang
SWD.
Si, ano ba? Si Junji ba?
kenapa ito?
Asa?
Kuan ang DPWS good, nice service ba?
Ah, oh, gamit yun, gamit na.
Oh, gamit po ginoon tong service niya.
Tama, tama idol.
Ay, bitaw.
Orange ba orange?
Si Idol Junji.
Naon mo kauban re?
Oh, si Junji.
Isa may lang
Ito Junji ba?
Sabi niya, doon daw siya sa
kauban ninyo?
Junji.
unahan.
Junji ba wala?
Junji?
Nawala is Junji. Ingon lang to nga.
Na.
Wato siya sa unahan.
Eh.
Wala gimampot.
Tara.
Saan ko, tol?
Lidong, lidong.
Nga sa mga tao diri, mga wa man. Dito nila. Mga wa man.
Sige, pala yun.
Mawawala yung mga tao dito kanina. Huwag kang maingay, tol. Kay may mga tao dito kanina. Oh.
Ito diri niya.
Dito kanina, marami. Maraming bantay dito kanina. Huwag kayo maingay. Uy!
Uy!
Parang boses ni Junji yan ah.
Tol! Tabang ito.
Boses Junji yan.
La!
Atay. Huwag kang maingay, tol. Huwag kang maingay, huwag kang maingay. Kagi kasama pala si Junji. Eh. Patay tayo. Eh. Kanal.
Sipahin nyo! Yan! Ganyan yan! Turahin niyo ba? Nahuli ka rin namin!
Paano tong cellphone na to?
Ayan! Tira na yan!
Wala yan!
Tira na yan!
Tol!
Ah. Junji, good.
Tol!
Diyan siya, Dol.
Cellphone, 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 cellphone!
Okay.
Sira yung cellphone niya, Dol.
Ha?
Sira yung cellphone niya, oh.
Kili ka na, Junji. Wah.
Uy!
Wah, Junji, kuha.
Ang cellphone tol. Nagsawa na mo eh.
Kitin dito, guys. Kaya di ko kayo, kalihok ba?
Tol! Di basta, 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 basta. Ha, may cellphone.
Nara, Dol. Kuba, Dol, oh.
Uy, noy. Ikot, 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 ikot.
Oh, yung cellphone ni...
Isa layo, tol. Eh, tol, dito.
Ha?
Ikaw sa diri, dito sa nanta.
Sige.
Dito, dito, dol.
Ano, tol?
Dito, dito, Dol.
Nanta, nan. Oh, ah.
Ha? Kawa na eh. Kana.
Battery ko, Dol. Pero, sira na.
Ha?
Sira na.
Okay. Ba.
Pangan mo ini palayo mo gud.
Ang dami mo.
Tapos nagkaanay kayo agad.
Oh.
Asa man yung cellphone niya aman?
Ito po yung mga lods, yung cellphone ni Idol Junji, no? Sira na po.
Ay, gulata ko na rin.
Masira? Ay, open daw.
Ha?
Gulata ko. Kung bantay ba?
Ah, man mo eh.
Ah, wala di.
Ay, open daw.
Tol, tol,
Cellphone, cellphone.
Dili na ma, murag di naman ni maable. Di naman ni ma-open.
Ha? Binuang.
Tama niya malingkit.
Tara.
Binuang imo abre.
Nah, di na ma, kuan oy, giguba mo gyud na niya.
Ah, mali ka na gid nganong na.
Ano doon?
Ah.
Buwak lagi na.
Ito, sira gitu. Ito ang gid.
Yun daw.
Wala rin.
Sabi kanina, sirain daw nila para dili na makapag-vlog ba?
Oh, narinig ko kasi yung kanina, sisirain daw yung ano, cellphone.
Kung si kuan pusil oy.
Ha?
Bukog daw ko pusil.
Yan mga tol.
Asa na kagikan pag nganong lahi man pagka sumapod.
Tamakan nila ba? Kinako ko nakita ang bandido ko akong sundan ba?
Bawog ang kuha, no? Bawog pa gino?
Okay.
Bunal yun.
Grabe nila.
Gibunal man eh. Yan mga tol, yung cellphone ni ano mga tol, nasira. Sinira ng mga bandido mga tol. Para hindi na makapag-vlog.
Abi tanan na akong kuan tol.
Nahuli kasi mga tol.
Natanan na akong kuan ba?
Magyana no?
Tawa, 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 tawa.
Tahu na ro.
Gibali nila, gibali.
Gi bastok to kuan.
Ha?
Pusil. Ito, ay, ano, gilagot.
Naigo man is pusil doon.
Paano eh.
Ha?
Naigo.
Bastor ko siya, kana binala na sa pusil dah.
Ay, bastok na.
Ay, anak. Yang ano,
Natanan na akong kuan na tol.
Eh, nagban blaka.
makakuha ta cellphone.
Akong sildo ba? Napa akong sildo niya.
Na.
5,000 kay na.
Tay.
Ay.
Uy na ko nga bata.
Tay.
Eh, kabla ka dia.
Ano ba? Wah.
Kita rin ng kwarta tal. Importante nga wala nahitabo sa mga.
Nadali, dali. Ano dabi? Dabi, dabi.
Wala ko gamiton. Napa ko sildo nun niya ba? Wala ko lang gisligan.
Ah, lagi bastok kita yo.
Yung pagkabuha ka lagi, buha lagi kayo.
Ha?
Ano, makakuha na to, mga ta sa mga na to.
Bastok kita eh. Sita na matahan eh.
Yan mga tol, no? Nahuli si Junji mga tol.
Ito yung Phoenix.
Grabe na mga tawahan na eh.
Binugbog, no? Buti hindi pinaslaw mga tol.
Guba jud kay Idol, no?
Nga ba?
Oh.
So yung cellphone niya,
Ano?
Hindi mo open?
Oh, di na
pinukpok
Yan gud mo tol.
maable eh.
ng baril nila mga
Hindi na
Dili na maable oh,
tol.
mo eh.
yan.
Ano?
Yan yung mga ano
Ito na ito na.
Wala dak, si kuan ang cellphone dak si kuan.
cellphone ni Junji. Sira po ito mga idol.
Dewa tol, tiga bigas tol.
Kasi binastrok po ito yung ano kasi. Sabi ng mga ano, para daw si Junji hindi na
Ano kuan? Gibungkag niya ang kuan.
Ma?
Bungkag ang kuan balay.
maka-vlog kaya oh ayan.
Yan sa hindi mo eh.
Sira na po yung ano LCD niya mga lods.
Pasunod na kasalangan to ba?
Oh, hindi na ma-open.
Pasunod
Kailangan ko na
Di ano?
kasalangan.
sundan ko niya.
Ano?
Yung video ba? Ako gisundan.
Open na ito tol ah.
Wala lagi, damage yun.
Wala na, dami siya na doon.
Gamito na ni bay.
Kaya ako na lagi tol.
Oo, lagi di na open yun.
Hindi na gyud. Hindi na gyud ma-open.
Ako mga transaksyon diya ba?
Ano?
Sila na akong silduhonon ako. Hapit na ba
Kung nahitabo ani tol, di ka ka-upload ani.
Gibastroke sa ano? Nanang baril.
upload bay. Ako maguba man wa mo ko laing cellphone. Mura man akong gisaligan.
Kailangan natin na ano, kailangan natin ng mga tulong.
Patay tayo.
Hindi ko ka-vlog.
Visit ng mga tawanan eh.
Sobra na kayo bay.
Kulata pa yung gadol.
Hindi na mga bandiduhan ay. Tangina mo!
Dire, dire. Ayan na, ayan na.
Oh.
Ayan na.
Na!
Oh, tol.
Ayan na.
Oh, ano gina?
Hindi makaya ni. Pati mo daw ta.
Guba magyud siya bay.
Hirap pa yung ano ni wala.
Eh.
Dili, kaligan mo na. Guba pa gyud buwan.
Ay, naggilak, ay, naggilak.
Ano pa, ilaka, tol.
Ay, hilak ba rin?
Ano pa, tol?
Tama na.
Ay, dol, sakit kayo dol.
Sobrang iyak talaga si Junji mga lods, no?
Mga kuwan niya ba? Naatanan niya.
Eh.
Kabuhi ko doon nun. Dahom ko nga kuwan. Nanghag, gud ko ba?
Tol, walang sisa tol.
Gani, wala mo ta gani sunod.
Huwag mong sisihin ang sarili mo, Dol, kasi ito kasi
Gipasud na ka sila nga to ba?
Buti nakasigaw ka pa ba?
dito maraming ano pa.
Gira, gira. Makita pa yan. Makita pa yung cellphone, tol.
Kaya nga sa cellphone ay.
Okay lang yan, tol, nasira yung cellphone, tol. Importante yung buhay mo, tol.
Ang problema niya, tol, hindi na makapag-vlog.
Sakit kayo sa kuwan dol. Kuwan na ako bagay, wala ko magamit.
Ha?
Wala ko
Problema niya,
Problema dyan,
gamiton.
hindi makapag-vlog.
eh, hindi na siya makapag-vlog.
May kukunin daw 5,000 dyan. Yung sa sahod niya daw sana.
Kailangan natin ng yung mga tol, no?
Sobrang iyak talaga ni Idol Junji mga lods, no?
So, sakit para sa kanya mga tol kasi nandyan pa daw yung sahod niya mga tol.
Kasi nasira yung ano niya, cellphone. Nandyan pa yung ano niya,
Ilang buwan
Kung ano sana sa pag-aaral ng mga anak tol.
sweldo.
yun, tol?
Ha?
3 buwan. Yung 5,000 na yun.
2 buwan.
Dalawa. So, sa isang buwan niya, 2,500 lang.
So, yan. Sa lahat ng mga supporters namin, no? Kay Dax, kay Edwin, kay Elitra, kay 44, no? Kay Janji, no? Napanood ngayon. So, <clears throat> malaking tulong to mga tol sa kanya, sa pamilya niya kasi ito yung ano niya mga tol. Ginawang kabuhayan mga tol ba, no? So, sinira pa. So, tulungan natin mga tol, no? Kung may mga mabuting puso dyan, mga solid supporters natin. So, baka matulungan natin kasi kawawa talaga. Kaya tol, no? So, tol.
Wawa dyan, si.
Makaya ni ko ni. Kaya bayad ni ambag-ambaga na to ni.
Hindi makaya na. Kaya no?
Kaya tol, baka makauwi tayo tol, makalabas tayo dito tol.
Ang Infinix karon tol, nararamdaman sa kwan, sa 8 or 9.
Paano?
Infinix, mga 9,000.
Pila doon?
9,000.
9,000? Pwede na ka na?
Oh, Infinix. Kana siya.
Pwede, makaya na niya vlog.
Nga na klase, mga nasa mga depende sa gig, tol. Depende sa gig.
Importante tol yung buhay natin tol.
Oo, mo gina importante.
Ah.
Importante yung buhay natin. Kung cellphone, makita lang to, no?
Ito kayo tol kay
May mga mabuti puso natin ano natin dyan. Eh, tulungan natin.
taas ko kaya akong
Ito po yung
Ay.
Pagsakripisyo ato ba para maka kuan lang.
Basin day og kuan.
Luha ba luha?
Nay maluoy ba?
Ano? Ay, tol.
Kayo.
Importante tol, wala ka mapatay nila. Wa takabot ba delikado ba?
Ang gani kay nakasinggit pa.
Ini na magod, lahi yang kuan ba, lahi ang iyang lihok ba.
Oh, luya daw yang lawas ingon siya, luya daw yang lawas.
Iba yung pakiramdam niya.
Pas mo ra ba nito?
Pas mo?
Dugay na gusta diri siya.
Ipa kuan ra siya itong mga bandido bagi pasulod ra sa laang to ba?
Pas mo po na yung matago kay katong bugas ba, wa malungag gikilaw niya. Oh, gisirte nang dan ba.
Wa ka na napas mo dol?
May tubig ko.
Hindi.
Pas mo kay yang gikilaw ang bugas. Wa gilungag.
Yan lang mga tol, no.
Isa kilong bugas nga iya, di yang gikilaw.
Kailangan matulungan
Oh, gutom daw siya
Wa man
natin mga tol.
mayo.
may kaldero.
Gutom mga ayo eh.
Gutom man daw kayo. Yang gikilaw ang bugas.
Lagi na niya mga bandido ni.
Mal mga ano.
Coba gyud bay. Coba gyud.
Di mga batasan we.
Ay na to.
Lagi siya mo doon.
Pero di lang mo lagi guba lagi oh.
Di na gyud oy bisan gion man na ni Idol 44 pero di naman mo on.
Guba gyud, guba gyud.
Nga di na mo tol.
Guba gyud siya.
Madaan na to bay.
Wala na.
Grabe na mga bandido.
Bawag-bawag ko ano eh. Parang maputol na.